Always ako may ganyan kasi kanton tsaka hotdog. Para chill-chill lang <laughs> tayo mga sis. Hello, hello! Good day mga sisi! Maulang umaga sa inyong lahat mga sis. Wala na naman tigil yung ulan natin ngayon simula kagabi. Nakakatamad bumangon, nakakatamad kumilos mga sisi. Hindi sana ako papasok kaso si Lolo Harry nyo may pasok. Wala naman akong kasama sa bahay. Kaya pasok na lang tayo. Kaysa doon lang tayo tumambay sa bahay mga sis. Medyo hindi pa maganda yung panahon natin. Madilim-dilim pa yung ulap po. Baka hanggang mamaya pa yung hapon umulan. Hindi ko lang sure, sana mamayang gabi pag uwi natin hindi maulan. Nakakatamad maglakad pag ganito, maputik. Pag gantong panahon talaga, ang sarap lang humiga. Yung wala kang ginagawa, matulog, tapos kumain. <laughs> Sarap sana kumain ngayon ng mami eh. Kaso doon na lang ako magtitingin ng almusal sa unahan sa binibilan natin ng pagkain. Ewan ko kung anong meron tinda sila doon ngayon. Doon na muna ako kakain, maaga pa naman. Monday ngayon, bawal tayong umabsent. Baka marami tayong gagawin <laughs> mga sis. Tignan na lang natin. Pero sana walang ganong order, no? Para chill-chill lang <laughs> tayo mga sis. Pero September na, hindi ko alam. Baka dumagsa na yung mga order ngayon. Kanton na lang.
Eh, kilala mo yung teacher.
Wala pa silang ulam, pero meron na silang menu for today. Wala nang itlog?
Oo, normal na nanay yan.
Asan si ano?
Diba? Saan kung ano.
Yun, mabilis lang ba yun?
Baka painitin pa yung mantika.
Ito yung almusal ko mga sis. Kanton tsaka hotdog.
Ba, ngayon ang blowout mo.
<laughs> Sige na. May nagchichikahan kasi dito eh.
Hindi naman kami pihikan.
Hindi sila nag-aaway ka mo.
Kain. Oo, hindi sila nag-aaway.
Oo, lakas ng boses talaga.
Hindi. <laughs> Kakain muna ako.
Ate Ivy, di kami pihikan. Kahit ano pwede.
Isang ganyan lang ng ice cream, oh.
Parinig. Parinig. Ano,
Ay, ayaw ako painumin ng kape, eh linggo naman.
Ano linggo? Lunes, Martes na ngayon. Lunes kahapon, para pa nila papainumin.
Almusal tayo.
Ano ko, linggo kahapon?
Ano linggo kahapon? Holiday po, kaya po ano.
Oh, tapos nagagalit pa siya, ate.
Tapos na akong kumain mga sis. Nagpatabi na ako ng kaldereta. Ulamin natin mamaya. Bayad lang tayo. May ginagawa pa sila. <laughs> Busy sila. Bayad po.
Ayaw ata nila ng bayad. Tara na. Lakad na tayo mga sis. Para makapagpahinga na tayo. Walang katao-tao dito ngayon, no? Sino kayang absent ngayong araw? <laughs> Sino kayang tatamarin pumasok ngayong araw mga sis? Abangan natin yan mamaya pagpasok natin. May share ako sa inyo mga sis. Asan na yun? Tignan nyo naman. Always ako may baon na Yakult. Dalawa yan eh. O, diba? Always ako may ganyan kasi para after kong kumain ng almusal tsaka ng tanghalian, umiinom talaga ako niyan pampababa ng kinain. Kung ayaw nyo yung masyado kayong busog, ito yung inumin nyo after nyo kumain mga sis. Pwede yan kahit hanggang gabi, pagtapos nyo kumain ng gabi. Mabisa to kasi mabilis matunaw yung kinain natin mga sis. O ayan, alam nyo na yung sikreto ko kung bakit ako payat.